So dito nagsisimula ang Catangnan Bridge. Yan. At marami po tayo makikita ngayon ng mga turista. Ayan. Nagsimula na. Lakad lang sila, no? Ayan, oh. Oh. Mga hubog ba? Ano sa West Maninoy? So see, marami pa din, may patrol din po na or police na nagro-roving dahil marami pong mga tao dito na may sasakyan na tumitigil at para magpicture, ang iba ay mag-stay, no? Kaya ito ay sinusurvey at pinapaalis din ng police pag nagtatagal sila sa pag-stay kasi nata-traffic po dito. Ayan. Ayan, oh. So ito ang tulay na Catangnan kung saan ang isa sa mga pinakasikat at sikat na lugar din sa mga turista. Ayan, oh. Yung mga tao, mga, alam mo naman pag Pilipino, <laughs> nasa lilim lang, no? Pero pag turista, kahit mainit yan, ay talagang pupuntahan or haharapin talaga yan. So, di ba? Daming mga tao. Ayan, tingnan mo naman yung mga tao dito. Dahil sa init. At hinihintay po nila yung sunset. Kaya ito, ba, kung bakit ang dami tao dito. Dahil sa sunset na tinitingnan nila at pinipicturan nila. At dito rin makita natin ang dami po mga turo-turong pagkain. Yan na, mga snacks. Ayan. So may mga turista din o mga foreigner, may mga foreigner din na nagtitinda. O, meaning dito na talaga sila nakatira sa Siargao at ginaganahan na silang tumira dito kahit mainit ang panahon. Dahil sabi nga nila, ang daming tao ngayon guys dahil Sunday. Dahil sabi nga nila, ang Filipino ay napaka-humble, very welcoming, no, sa mga turista at mga tao kahit saang sulok ng mundo galing.
So yan po. So may mga pulis, ayan o. Kasi pag nag-standby ka dyan, yan ikaw ang dahilan ng traffic dito sa tulay na ito. Yan. So dandahan na po tayo guys dahil ang daming tao. So this is it, Pansit. Ang lugar na pinagkakaabalahan ng mga tao at lalo na ng mga turista para makapag-picture, gagala at makita ang sunset. Ayan ho. Ito yung Catangnan Bridge. Diba, tawag dito ay Catangnan Bridge pala. Ayan. Hindi po Katangahan Bridge ha. <laughs> So, this is it, Pansit. Dami po nakaparking dito. May iba pong naglagay dito ng parking area, 10 pesos. So, yan po. So, yun lang ang ating makita dyan kung bakit pinagpipilahan at ang daming tao pumupunta dyan dahil sa sunset na kailang makikita maya-maya.